Nakakalungkot isipin, pero hindi na bago ang ganitong balita na mga investor ay nag-aalisan sa Pilipinas dahil sa korupsyon. Pero mas masakit, kasi dati nakita na natin kung paano ito ayusin. Noong panahon ni Duterte, may takot ang mga opisyal na gumawa ng kalokohan. Ngayon, balik na naman sa dating sistema. Padrino, palusot at protektado ang mga tiwali. Ayon sa dating opisyal ng Bangko Sentral, maraming dayuhan ang umatras na sa bansa. Hindi dahil mahina ang ekonomiya, kundi dahil wala silang tiwala sa pamahalaan. Paano ka nga naman mag-i-invest kung bawat permit, bawat proyekto, may hinihinging pabaon ang nasa loob mismo ng gobyerno? Ang mas malala, mismong mga flood control projects na dapat pumipigil sa baha ay ginawang flood ng kickback at ghost projects. At habang ito ay nilalantad ng media, ang Malacanang ay abala pa rin sa press briefing, paliwanag dito, paliwanag doon, pero walang aksyon. Noong si Duterte ang nakaupo, ang mga ganitong opisyal ay hindi lang pinagsasabihan, pinapatigil, pinapaimbestigahan, at kung mapatunayang korap, tinatanggal agad. Kaya nga bumuhos noon ang kumpiyansa ng mga investor dahil alam nilang may gobyernong disiplinado at lider na walang takot. Ngayon, unti-unti na namang bumabagsak ang kredibilidad ng bansa. Kapag ang mga banyaga ay natatakot mamuhunan, ang unang tinatamaan ay hindi ang mga politiko, kundi ang mga karaniwang Pilipino, mga manggagawa, mga kabataan, at mga pamilya na umaasa sa oportunidad. Kaya tama ang sabi ng dating B S P official, kung hindi kayang panagutan ng mga nasa pwesto ang kasalukuyang katiwalian, kailangan ng pagbabago ng pamumuno. Dahil ang leader na takot manindigan laban sa korupsyon ay leader na hindi karapat-dapat mamuno sa bansang gutom sa katotohanan at katarungan.